Ito, galing pa to sa Pilipinas.
Parang laban niya na Pilipinas dito. Lahat na coconut gamit mo? Takot na ngayon kasi dito si Daddy. Saan na green? Ito dito Sarah mo.
Medyo natutuyo na siya.
Kala niya yung shrimp. Guys, papakomment niyo na si Sarah, wag na luto ulit yan na.
Luto tayo ng laing, laing sa India. May dala akong dried taro leaves.
Shrimp sauce. six thirty in the evening. Siguro six fourteen. Ito babae hindi tumigil. Parang kung luto na masarap ako, kasi kanina luto ko masarap na yung manok. Parang laban niya na Pilipinas dito. Ganyan ba?
Ano ba problema mo?
Bakit la- lagi isip mo laban na laban tayo? Wala na tayo isip India, Philippines. Bakit laban?
Hindi, gobi kasi yung parang gusto ko something ano.
Ngayon alam ko na dati nag
Asan yung chicken? Bigyan mo ako ng chicken.
dati na interview sa akin isang tao, tanong niya sa akin, what you like, being Filipino or being Indian? Sabi ko, we don't try being Indian or being Filipino. We be neutral, being human. Pero meron inside war pala. Di ko na alam.
Ilabas mo yung chicken. Konting.
So ngayon, hindi ko alam na kung ano luto yan. Kaso laban siya talaga. Yun yung alam ko. Dati kala ko husband-wife kami. Ngayon alam ko hindi husband-wife. Pusa at aso kami. Pag marinig niya na, ay, ito aso na gawa masarap, igising na yung pusa niya. Yun yung laban sa akin. Never ko nasabi Pilipino ka or Indian ka, pero laban pa rin.
Dami mong alam.
Ano? What's the, ano, ano tawag yun? Kulang na, day by day kulang yung English ko, yung Tagalog ko. Ano,
Kunin mo yung bagoong ko dyan.
what bagong?
Bagoong.
Ang baho. Babli, naak band karo. Close your nose. Bagong is here.
Wow, guys, bagoong.
May lahat na ingredients pala, hindi ko pala alam. Dati pa planning yan.
Oh.
Cold blood criminal siya. Ako kasi pagluto ko, sabi ko, ito yung luto. Siya, kuha-kuha na ingredients every time punta para bigla lang, ito yung luto ko.
Oh, lagay mo na doon.
Yan na si Daddy.
Lagay mo na yun.
Lahat na coconut gamit mo? Takot na ngayon kasi dito si Daddy. <laughs> Tas takot niya sa smell niya. <laughs> Ano si Daddy? Tanong sa'yo, ano luto?
Sili.
Ha?
What luto?
Oh, luto, luto.
Tanong mo ano nung Punjabi nito? Taro leaves.
Ah, kade patte rin.
Gabi. Gabi.
Ah, kade patte.
Oh, hindi na alam.
Mami laldi ah.
Hindi na alam. Sana green para alam niyo. Ate, Arbi D D Meron sa baba some fruits.
Ano Punjabi? Ano Punjabi?
Apple
Kaya pala mayaman si Pilipinas kasi kam, ano yung prutas lang luto niya, yung taro, prutas, kayo, pati dahon.
green green से
Kaya mayaman yung bansa na.
Walang pork, guys. Walang pork. And ito, galing pa to sa Pilipinas talaga. This one.
Sarah, sweet, di ba? Sweet.
No!
Sarah, ਤੁਸੀਂ ਫੜ ਕੇ ਦੱਸਣੀ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਸੁੰਘ ਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ, ਖਾ ਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ।
ਅੱਖਾਂ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਪੱਟੀ ਬੰਨ ਲਓ।
ਵੇਖ ਕੇ ਹਾਂ
ਹਾਂ, ਸੁੰਘ ਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਆ, ਖਾ ਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਆ, ਛੂ ਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ।
ਹੂੰ ਸੁੰਘ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵਾਸਨਾ ਚੱਲ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਡੈਡੀ
ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ, ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਰੱਖਣੀਆਂ।
ਉਹਦਾ ਖੁੱਲ ਜਾ
ਡੈਡੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਐਂ ਕਰਵਾ ਕੇ ਐਂ ਰੱਖੋ ਹੱਥ ਇਹਨਾਂ ਤੇ।
ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੋ, ਹੱਥ ਰੱਖਿਓ। ਮੰਮੀ ਚੀਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ।
ਕਰਦੀ ਐ।
ਐ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਮੂੰਹ ਹੀ ਲੁਕੋ ਲਿਆ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਰੱਖੋ, ਪਿਆਰ ਜਿਹੇ ਨਾਲ ਰੱਖੋ।
ਐ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਤਾਨੇ ਦੁਖਣ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ।
ਲਓ।
ਇਹ ਤਾਂ ਉਹ ਹੈ ਗੰਢੇ ਦੀ ਭੂਖ ਜੀ ਹੈ, ਵਿੱਚ ਮੁਰਗਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗੀ ਜਾਂਦਾ ਹੱਡ 'ਚ ਮੁਰਗਾ। ਹੋਰ ਕੀ ਆ ਇਹ ਚ? ਆ ਦੇਖ, ਆਹ ਆਹ ਹੱਡ ਜਿਹਾ ਕਿਤੇ ਹੈ, ਮੱਛੀ ਹੋ ਸਕਦੀ
मुंह में डाल के देखो।
ਹੈ।
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ,
हाँ सप खा गई, सप खा गई।
ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮੂੰਹ ਚ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਸੀਗੇ।
ਨਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁੰਘਦੀ ਨਹੀਂ। ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦੇਖਣਾ।
ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਆ ਦੇਖੋ, ਆ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਸਹੀ।
ਨਾ ਉਹ ਆ ਪੂਛ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ।
Hanap siya ng bata niya, anak niya. Dekh to. Nakaw na tayo sa gabi-gabi. ਉਹ ਲੁਧਿਆਣੇ ਉੱਠ ਗਿਆ, ਐ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਜਾ ਕੇ ਲਿਆਵਾਂ ਮੈਂ ਦੋ ਮਿਰਚਾਂ ਲਿਆਉਣੀਆਂ। Hindi marunong magnakaw na ito tao. Layo-layo lakad. O jale ਆ ਆਵੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੱਗੀਆਂ।
हाँ।
ਡਨ ਕੰਮਾ ਇਹ।
Tago na tayo para hindi tayo huli. Sa kanya, lagi ako kailangan nakaw. Alam mo dahil sa recipes mo, kailangan nakaw-nakaw.
Tingnan mo, kailangan daw nagmamantika. More pa, more luto. Saan yung sili?
Madami nakaw namin dahil sa'yo. Kadiri bata ito.
Experiment.
Ayaw daw tikman ni Baz. Mabaho daw yung dahon. Ganon din kaya yung sag.
Kaya nga, hindi ko, hindi ko kainin yung grass talaga.
Kinakain mo?
Luto din si mami yung sag.
May chicken na masarap to. Mas masarap, masarap to kaysa sag, promise.
Medyo grass. Kaya laban mo?
Tikman mo kasi.
Kaya laban mo?
Hindi. <laughs> Yung itsura mo parang napipili.
Please.
Wala akong patis, bagoong lang.
This is, this is like sag pero kulang yung ano.
Sag, diba? Nagkakagulo dito, babaho daw.
Na mag-check na.
Diba yung taro, medyo strong yung amoy. Ganun naman talaga. Tapos parang kadiri pa yung itsura niya.
You.
It's not ew. That's ew.
This is
Parang medyo maalat lang. Masarap siya sa kanin. Say kadiri. Kadiri means yak. Say, yak! Medyo natutuyo na siya. Parang ayaw nila itry. Kadiri daw. Basta anything with coconut, masarap sa akin. Mm, sarap. Ready na ang laing. Try mo na yung laing.
After touch na yung asawa ko, this become magical tasty talaga. Dati hindi siya masarap. Kaso luto na ito na asawa ko, kaya sobrang sarap.
Masarap yan. Oo. Ganyan dapat. Oo.
Dati hindi siya masarap, pero luto na yung asawa ko, sobrang sarap.
Masarap. Sige, try.
Dati hindi siya masarap. Ngayon kasi luto ni Sarah, sobrang sarap.
Mas masarap yan kaysa sag. Sige na.
This is masarap than sag.
Isa. Go. Sarap yan.
This is masarap than sag.
Blow mo.
This is uh, luto ni Sarah, sobrang sarap.
Huwag kang peke-peke, dapat real. <laughs> Sabi na mainit. <laughs> Pangit?
Okay na naman. Tsura lang yung kadiri.
Diba? Sabi sa'yo eh. Masarap, diba?
Pero amoy hindi ko gusto.
Hindi mo gusto.
I have done my ex. I don't know.
Blow mo maayos. Blow, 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 blow.
Ah,
Is it weird?
I don't like its leaf.
<laughs> Ayaw niya ng dahon. <laughs>
Wait, with shrimp. Maybe you like with shrimp.
Oh, bigyan mo ng
Come here. I give you with shrimp. Gormana.
I only want the shrimp.
Yeah, with shrimp.
चाचा आपका chicken भी ठंडा हो गया। Now it's tastier.
It's taster daw with shrimp.
With shrimp.
<laughs> Shrimp.
Anything non-veg. Actually, we both don't believe in grass.
<laughs> Mga non-veg.
Pure non-grassers.
Monitor yung C C T V. <laughs> Walang takas dito, guys. Kailangan kumain lahat.
Uy, sorry.
अजीब है ना थोड़े पत्ते बकवास।
<laughs>
ਬਾਕੀ ਦਾ ਤਾਂ ਵਧੀਆ, ਬਸ ਪੱਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ।
Tasty? No, yummy. Yummy?
ਗਰਮ ਹੋਣਗੇ।
Oo, yummy na.
ਨਹੀਂ, ਪੱਤੇ ਗੰਦੇ ਆ, ਉਹਦਾ ਸਵਾਦ, ਪੱਤੇ ਗੰਦੇ ਆ।
ਪੱਤੇ ਕਾ
Pinapaubos sa kapatid.
Until he will not tell the truth,
<laughs>
he have to face the consequences.
Try mo na kay mami. Pinaubos sa kapatid. Takas na si mami, tignan mo. Konti lang na kanin.
Sag!
ਚਾਚੀ।
Oh, sag!
Tinatakot mo si mami kasi. Takot sila sa itsura, guys.
O, takot siya sa shrimp.
Wala.
Kala niya yung shrimp na yon.
So, nagkagulong kabahayan. Si daddy natutulog na sila. Yung dito kasi, ginagrind nila yung side.
Yes.
As in, hindi mo mararamdaman yung may dahon-dahon. Pero ito, durog naman na eh.
Yes.
Durog na to eh.
Hindi. Yung tsura niya na hindi ko gusto. Kasi kita niya shrimp.
Eh, ba't mo kasi tinakot? Yun yung problema.
Tingin mo sa video mamaya.
Tinakot mo eh.
Hindi, tingin mo sa shrimp.
Sinabotahin recipe ko.
Hindi. Hindi sila sanay sa shrimp. Ako, tingin mo, luto sila sag, diba? Sabi ko ayoko.
Tinanggal ko na yung balat. Ikaw kasi pinakita mo eh.
Masarap siya pag close mo yung mata mo.
Masarap daw pag close mata.
Hindi ko talaga kaya.
Huwag mong tingnan.
Paano kain?
May manok na yun eh.
Dito. Believe na ako talaga si Jampa na kumakain niya madami. Ako kasi kung hindi masaya sa mata, hindi ko talaga kaya. Ano ba naman? O, tingin niyo ano ginagawa. Oh. Kadiri ka talaga. O, tingin mo.
Experiment.
Opera niya na si shrimp.
Kaya kadiri.
So kadiri boy.
I have been experimenting the whole time.
Experimenting the whole. Guys, papa-comment niyo na si Sarah, wag na luto ulit yan na.
Bakit masarap? Masarap ba hindi?
Masarap?
Masarap ba hindi?
Masarap.
Oh.
Paano ako pwede sabihin hindi? Luto mo eh.
Sa lasa kasi, sa lasa.
Sa lasa masarap. Sa mata hindi. Yun nangyari yung kay Catherine tas si Daniel. Yung sa mata yung isang masarap, di ba? Pero sa lasa yung isang masarap, ganyan. Kasi sa amin, luto din yung dahon. Pero fresh. Tas chop-chop sa small parts. Tas grind pa. Parang gravy. Ganon. Hindi. I'm telling the difference. Kami din luto na yung dahon na, ano yun? Dahon na mustard and spinach mix. Tapos chop-chop pa, tas blend mo pa bago magluto. Parang paste siya. Same lang yung thing, pero the thing is kasi yung toyo yung gamit niya eh. Yung
Anong mas masarap yung sag or laing?
<coughs> sag.
Sag mas masarap?
Oh, if you compare sag and this dish, I will vote for sag. Pero depende sa luto pa rin. Hindi ko kain na sag din na kahit sino-sino luto. Hindi. Especially pag darating sa leafy vegetables, hindi ko talaga kaya ng kain na pag hindi masarap sa mata. Yun din problema sa yogurt. Di ba hindi ako kain na yogurt minsan? This is not hindi masarap, this is ako. Pag yung sa mata ko, kita ko yung yogurt na maganda. Tapos yung ginagawa ng mga maayos preparation. Pag darating sa food, hindi ko kain na talaga basta-basta food. Para sa akin, una yung mata. Yung mata and food, yung naka-connection na. Parang mahal mo na, love at first sight.
Stress siya.
Kaya hindi ako masyado joke kasi kita niyo yung tsura ni Jump, no? Hindi na siya sabi, pero meron something, something stress.
Yep.
Hindi na siya sabi eh.
Hindi niya sinasabi.
Nag-try ko na siya light, konti joke-joke ko, pero hindi siya response.
May nangyari yan.
Ha?
Ganyan lang siya pag may problema. Siguro bukas pa niya sasabihin.
Kaya nga. Kanina gusto niya umaga yung sabi sa akin. Kaso ligo ako, di ba? So, hindi niya ma-share. So, kailangan kami inom sa labas para labas yung ano, lahat.
Ba't ganun siya? Hindi niya sinasabi agad.
Ewan ko. Sa mukha lang kita, sa hindi sa words.
Ano meron?
Pasok ko na sa kwarto, chismis na.
Pasok mo na, tas chismis mo sabi mo.
Ah, sige. Pero yung ito luto ni Sarah.
Takot yung kabuba.
Takot sila guys. Si Budget kasi tinakot niya sa hipon.
Kita mo si Mami.